One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So yon, so nag-Ovaltine na ba kayo ng bonggang-bongga? Sana nakapag-Ovaltine na kayo at para sumigla ang araw ninyo ngayong araw na to. At eto nga, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers. Thanks God dahil magaling na si Christine Ann Perez. So welcome back! So yan. At eto nga, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, dating Miss Grand Second Runner-Up twenty twenty, may planong sumali sa Supranational. So tingin mo, Mama Sam, magtagumpay kaya siyang makuha ang korona ng Supranational ngayong twenty twenty-five kung sakaling matutuloy siyang lumaban dito sa Miss Supranational? So ito nga ay si Miss Guatemala. So <laughs> yon. So baka sa mga hindi nakakaalam, si Miss Guatemala na dating sumali sa Miss Grand na naka second runner-up and then nagpunta sa Miss Universe, ngayon naman daw ay i-appoint nga daw bilang pamlaban ng Guatemala sa Miss Supranational. So ayun nga, so marami nga nagsasabi na kung mukhang malakas ang laban nito dahil syempre possible daw na makuha ng Guatemala ngayong taon na to ang Supranational dahil nga sa galing at ganda nito. So yon. Ang chika ko naman dyan, nakita ko naman to sa personal, hindi naman siya ganun kabongga. Pero, yung lumaban siya sa Miss Universe na El Tocuyo din siya ng bonggang-bongga. But tignan natin sa Supranational kung obra nga ba ang ganda na meron siya at yung galing. Yes, magaling yung com skills niya, pero hindi lang ako nakakasiguro kung siya nga ba ay magpe-penetrate hanggang sa dulo ng competition ng Supranational ngayong taon na to, lalo na makakalaban niya ang pambato natin na si Tara Valencia na talaga naman super fresh Overload, diba? So, yan. Kaya good luck. Good luck syempre sa makakatapat niya at good luck sa laban niya sa Miss Supranational kung matutuloy man siya, diba? So, yon. So, alamin natin yan at malalaman natin yan in the future kung siya nga ba ay magiging isa sa mga pinakamalakas na pambato ngayon ng Miss Grand, ay Miss Supranational Guatemala. Kung siya nga ba ay isa sa mga magniningning talaga bilang kandidata ng Miss Supranational twenty twenty-five. So, yan yung abangan natin. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, para sa sumunod natin, chika, sunod-sunod na pagkakapanalo ng Asia sa Miss International, Mama Sam, tingin mo sa susunod na taon, possible nga ba ang Asia pa rin ang makakuha ng corona ng Miss International after ng Vietnam? Mm-hmm. So, ayun nga, di ba sinasabi nga natin na si Myrna Esguerra, isa sa mga nakikita nating malakas na kandidata dito sa Miss International. Ang corona ng Miss International ay nanggaling nga sa German, tapos napunta sa Venezuela, tapos napunta sa ano sa Vietnam, so Asia. So ngayon taon na to, hindi ko alam kung pwede nga ba na mag back to back ang Asia sa pagiging isang Miss International. Ako naman, possible naman yan. Hindi naman yan ahad lang yung, ay kasi Asia na nung nakaraang taon, tapos Asia na naman. So malay mo, di ba? Swertehin tayo at masungkit ni Mirna is Mirna is Myra, ni Myra Esguerra ang corona ng Miss International at malay ninyo, mag back to back ang Asia. So hindi imposible na mangyari yan. Basta nandoon yan sa galing ng kandidata at kung sino nga ba ang potensyal na nakikita nila na possible na maging Miss International. Ako para sa akin ha, kung sa atin mapupunta ang corona, edi happy tayong lahat. Kung hindi naman tayo suswertehin, ay wala tayong magagawa. Pero ngayon, nakikita ko at naniniwala ako na malakas ang laban ni Myrna Esguerra dito sa Miss International. So, feeling ko kaya niyang mag-semifinals, kaya niyang mag-top five, at kaya niyang manalo. So, yun yung abangan natin. Basta magtiwala lang tayo. Wala tayong dapat ika-worry kung galing sa Vietnam yung corona at mapupunta sa Philippines. So, why not? Di ba? So, hindi naman imposible yon. And then, nga yun dati, nanalo si Philippines, si two thousand seventeen, di ba? Nanalo si Philippines, tapos ang nagput, pinutungan niya ng corona si Miss Indonesia. So, ibig sabihin, possible na mangyari yung ganitong sistema, di ba? So, yun. At para sa sumunod natin, chika, sumunod natin, chika, tingin mo, Mama Sam, possible nga ba si Cyril Payumo ang susunod na kokoronahan ng Miss Charm?
To be honest, sa totoo lang ha, si, si Cyrille Payumo, kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman talaga si Cyrille Payumo. Kung nilaban nila si Cyrille Payumo ngayon taon na, nung last time, dito sa Miss Charm, I think si Cyrille Payumo panalo. So ngayon, so medyo matagal-tagal pa kasi yung hihintayin ni Cyrille Payumo eh. Tatapusin niya muna yung taon na to bago uli mag-Miss Charm. Kumbaga parang sa December pa. So syempre marami pang pwedeng magbago. Maaaring mas gumanda pa tong si Cyrille Payumo or maaaring mawala yung ganda niya. So depende, di ba? But for now, nakikita ko si Cyrille Payumo, isa to sa mga possible na pwedeng mag-uwi ng corona ng, sa taong twenty twenty-five. Itong year na to, talagang parang feeling ko kaya ni Cyrille Payumo. Pero syempre, depende kay Cyrille kung paano niya paghahandaan yung laban niya dito sa Miss Charm. So, kailangan niya talaga ng isang matinding paghahanda para makuha niya ang corona ng Miss Charm. And then, excited ako para dyan. Pero syempre, tignan natin kung ano nga ba ipapakitang caliber, galawan ni Cyrille Payumo dito sa Miss Charm. At ano bang paghahanda ang gagawin niya. Ang importante lang naman kasi maghanda ng todo. Kasi kung ganda, nandiyan na yung ganda, yung galing sa performance, nandiyan na. So saan bang aspeto na mahina, ayun yung paghandaan para mas sure niyang makuha ang corona ng Miss Charm. Diba? So good luck kay Cyrille, and then I'm so excited for that. So possible na siya ang makakuha ng corona ng Miss Charm ngayong taon na to. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, si Michelle Gumabao, possible nga bang bumalik uli sa mundo ng pageantry? Si Michelle Gumabao, maraming humahanga kay Michelle Gumabao dahil sa galing neto pagdating sa com skills at talaga namang masasabi natin maganda. Pero kung akong tatanungin ninyo, siguro happy na ako noon na tinry niya uli mag-Miss Universe Philippines. And then, I think tama na yon. So, masaya ako sa nangyayaring career ngayon ni, ni Michelle Gumabao. At kung hindi man niya nakuha ang Miss Universe, okay lang. Basta para sa akin, nakita ko kung paano niya inilaban yung sarili niya at tinry niya yung best niya. So, para sa akin, okay na okay na. So, yon. So, doon naman sa mga nagtatanong, tingin ko daw ba si Pauline Amelinckx dapat nga daw bang bumalik pa sa pageantry? Alam nyo guys, paulit-ulit ko na itong sinasagot na sana, ako ha, kung ako tatanungin ninyo ha, si Pauline wala naman nang dapat patunayan sa atin kasi 'di ba yung nilaban nga siya sa Supranational, o yun, naka first runner up siya doon. So ibig sabihin malayo na ang narating ni Pauline Amelinckx. And then yung experience niya dito sa Miss Universe Philippines, isa yun sa mga nagpatibay kay Pauline. At saka parang feeling ko wala naman na siyang dapat patunayan. Pero kung gusto niyang bumalik, Eh di okay lang din, di ba? So malay ninyo sa ikaapat na pagkakataon, masungkit niya na yung corona. But kung akong tatanungin mo, mas gusto ko na siyang manatili na first runner-up bilang supranational at wag nang itry pa yung maging Miss Universe. Kasi hindi mo naman kailangan maging Miss Universe. Na, na yung narating mo na naging Miss Supranational ka at napatunayan mo ang sarili mo doon kung gaano ka kagaling pagdating sa entablado ng international pageant, di ba? So, yun. So, para sa akin, okay na okay na yun. Pero pag gusto niyang bumalik, go lang, di ba? So, yun. So, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, mainit na pinag-uusapan ang pagtatapat ngayon at mga veteranang kandidatang lumalaban na planong lumaban dito sa Miss Universe Philippines? So tingin mo, Mama Sam, magiging malakas ba ang bardagulan ng taon kung magsasama-sama at magbabardagulan nga si Teresita Marquez, si Yllana Aduana, si Maureen Montagne, si Emma, si Emma Tiglao, si Gabriel, uh, si Gabby Basiano, at saka si Patch Magtanong. Ay nako, Diyos ko Lord, mga binibining Pilipinas beauty to, <laughs> di ba? So ako para sa akin, oo, magiging masaya ang mundo ng pageantry kung magbabalik uli sila at magbabardagulan dyan sa Miss Universe Philippines. Pero kasi wala pang nagko-confirm talaga sa kanila kung sino nga ba ang pwede talagang mag-uwi ng corona. Ah, sino nga ba talaga ang lalaban sa kanila? So, naghihintay pa rin tayo ng konfirmasyon. So, syempre, gusto natin silang magbalik, gusto natin uli silang makita, pero wala pang nagko-confirm sa kanila. So, abangan natin talaga sa finals ng officially candidates ng Miss Universe Philippines kung ito nga bang mga kandidatang nabanggit natin ay magbabalikan talaga sa mundo ng pageantry. Siyempre, gusto ko sumali si Maureen Montagne. Ako, gusto ko rin sumali si Winwyn Marquez, si Yllana Aduana, si Gabby Basiano, si Patch Magtanong, di ba? Gusto natin silang bumalik, pero depende yan sa kanila kung sila nga ba ay makakapagdesisyon ng bonggang-bongga kung magbabalik nga ba sila sa mundo ng pageantry. Either Emma Tiglao, nako, malakas to pag nagkataon. Pero, syempre, kung ako naman, kung ayaw naman nilang mag-join, okay din lang naman yun. Panatilihin na lang din nila yung pagiging reyna nila bilang Binibining Pilipinas. At doon matutuwa si Christine Ann Perez. Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Diyos ko, nakakaloka, no? Talagang patindi ng patindi na ang ingay ng mga kandidata na nagpaplanong sumali. At ayun nga, mga rumors ng mga candidates na Talaga namang inaabangan din natin. So, ikaw ko, ikaw ang tatanungin ko, sino ang gusto mo talagang magbalik sa kanila sa mga nabanggit natin. So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!